Hello, dito kami sa Samgyupsalamat, Robinsons Galleria. Yung pagkain namin. Ah, bata naman Jollibee. Hmm. So, ito yung karne, hindi manguya. Nakalimutan ata ng Samgyupsalamat na marami na silang competitor na Korean buffet. Ibang iba na siya. Ibang iba na siya. Fish cake, luma, radish. Mahilig sila sa radish dito. Siguro good thing lang dito ito. Steam egg. The karne wala na. Wala talaga. Isang round lang kami. Kasi lum, ano, hindi mo manguya. Hindi sa arte ha. Hindi talaga manguya. Ito guys, um, nag second round na lang ako ng ano, steam egg. Ito na lang bumawi. Kasi wala nang pag-asa yung karne. Ito, kakatapos lang kumain sa Samgyupsalamat. Ayun, ah, nag, kaya pala walang tao na sa kanila. Hindi kagaya dati na pila-pila. Ang hindi na magaganda yung classes ng meat nila. So, yun, naka isang round lang kami. Actually, lugi kami. Pero kaysa naman masira yung ngipin namin <laughs> dahil sa tigas ng karne nila. Sa Samgyupsalamat pala to, Robinsons Galleria. Yun. So, hopefully, ma-improve nila. Hindi naman to para siraan sila or what. Eh, real money naman yung binayad ko eh. Ang problema yung service nila. Eh, kung sa Amer- kung sa kung sa Amerika yan, ako, walang ibabayad yung ano, ganyang ganyang service, ganyang quality, wala. Rereklamo pa sila. Anyway, sige, till next vlog.